Good morning, kape-kape time. Umuwi na yung mga anak ko kahapon. So, ayan. Back to reality. Kain lang muna ako. Energy kasi ang dami kong huhugasin. Ang dami kong trabaho today. So, may naiwan pang lumpia. <laughs> May naiwan ng mga bugoy ko. Ayan. So, there's always stories within family. Ayan. Mga anak ko, punong-puno yung tenga nila sa pangaral ko. Ewan ko kung pangaral ba yan sa kanila, oh. Galit na naman si mama. <laughs> Nakakamiss, wala na akong ano, utusan maghugas ng plato. So, reality, kahit gaano kalaki yung magastos mo, nakasama mo lang ng extra yung mga anak mo. Okay lang yan, nanay. O F W tayo. Gusto natin kasama natin yung mga anak natin. Alagaan natin. Pagluto. Which is nagawa ko naman. Pero yung guilt, yung guilt, na hindi ko sila maalagaan ng ilang buwan o taon ba. Nandyan. Pero sige lang kasi may mga pangarap tayo para sa kanila. Gusto natin mabigay sa kanila kung ano yung kung ano yung kailangan nila o kung ano yung gusto nila. I upload lahat ng mga O F W, kinakaya lahat. Makain ako mahalo yung sipon ko. Tapos kinakain ko, ano ba yan? Mabuhay talaga lahat ng mga O F W saan mang panig sa mundo. Maswerte lang ako na may chance ako makasama yung mga anak ko. Extra. Dito Singapore, ganyan. So, mga isang buwan din, mga malapit isang buwan din yung mga anak ko dito. So, nakikita ko sila araw-araw.
Napagsisilbihan mo, napagluluto mo, naigagala mo. May time kayo magbanding kahit na mag, na magkaharapan lang kayo dyan, mag-cellphone lang kayo. May time ka, may chance ka na pagalitan sila. Maawa lang ako sa kanila. Sige lang. Lahat naman naman ng sacrifices natin, nagbubunga naman. So, sa lahat ng mga O F W na nandito Singapore o saan mang panig ng mundo, alagaan niyo yung sarili niyo kasi ang daming umaasa sa inyo. If may chance kayo, maging happy kayo kung saan man kayo. Katulad niyan, sumali kayo sa mga Philcom events, ganyan. Mm, mag-aral kayo, matuto kayong magawa ng kung ano-anong anik-anik, ganyan. Make your time worthwhile sa mga free time nyo. Meet your friends. Kasi hindi, hindi madali maging O F W. Kaya lang, last bite na. Ganun talaga yung ano reason bakit na may jacket tayo. Bakit may ganyan. Pang ano talaga yan? Pang muna sipon. Kaya malo sa kape ko. So, para sa atin, slow clap sa eighteen years ko nagtatrabaho as an O F W. Hindi ko man naibigay yung marangyang buhay na gusto ng mga anak ko. Pero nagawa ko naman silang papuntahin dito, ma-experience matulog sa aircon araw-araw, ma-experience nilang kumain ng masarap.
Experience nilang yun ang achievement. Kahit wala kang pera. No, may pera tayo pero kulang. Pero yung mapa-realize mo sa mga anak mo na, oh anak, ganito trabaho namin. Nakikita nila araw-araw yung trabaho ko dito. Sana ma-feel nila na lahat ng pinapadala natin, pinagpapawisan talaga natin. Diba? Nagpo-post tayo. Ilang seconds lang yun ng buhay natin. Pero yung reality natin, pagkatapos magkape, dire-diretso na yan buong araw. Nakita yun ng mga anak ko. Tapos napapagalitan ko pa sila kasi nowadays naman yung mga kabataan, nahihilig na sila sa cellphone. Napapagalitan ko pa sila kasi wala nang ano, wala kayong time dito, oh, wala nang ganyan. Alam niyo yung nagsiselos sometimes sa time nila. Kaya ako nga kayo pinapapunta dito kasi magbanding tayo, no, yung banding mo. <laughs> Actually, ka-O A-han lang natin yan. Masaya naman na tayo kahit nakita natin silang dudut-dut sila dyan, nandyan sila in flesh. Hahawakan mo, nalalambing mo. Magbabike kami sa gabi. Tapos kung paakyat na, hirap na yung nanay niya magbike. Tinutulak ako ng anak ko. Wala nang gagawa. <laughs> But life must go on. I will really upload lahat ng mga O F W saan man panig sa mundo. Matibay kayo. Matibay tayo. Wala nang ano, walang tatalo sa mga O F W na kinaya lahat. Pagod sa trabaho, emotionally. Kahit namimiss natin yung pamilya natin. Baliwala sa atin yan. Basta makapag-earn tayo ng pera para sa pamilya natin. Tama, tama. <laughs> Aking choice, tama lahat. I will update you. Sa ngayon kasi I'm a bit emotional pa kasi kauwi lang ng mga anak ko. And we will never know when are we going back, di ba? Kung kailan ulit may budget na pupuntahin natin sila dito. Let's see.